Hello mga kababayan, isang mabilisang reaksyon at komentaryo dahil may trabaho po tayo bukas. We need to get up early at magtrabaho. Yan. Gusto ko pong pag-usapan natin itong sinabi ni Senator Trillanes na handa na siya para ipako, para habulin sila Bong Go. Ganun na rin ang kanyang mga kapamilya. Isa lang yan si Bong Go sa mga hahabulin ni former Senator Trillanes, mga kababayan. Tumatiming lang pala si Senator Trillanes. Matagal na palang nagngingit-ngit. Dahil andyan noon si Martires, Ombudsman Martires. At hindi niya kayang gawin ito sapagkat very, very protective tong si Martires. Basta mga DDS na mga senators or malalapit kay Digong, hindi yan gagalawin ni Martires kahit kasuhan mo pa. Kahit patong-patong na kaso ang ibato mo. Pero mga kababayan, tapos na ang time ni Martires. Alam niyo tong si Martires, mga kababayan, wala pong ginawa kundi protektahan ang kanyang mga kasamahan. Kaya tayo po'y masaya na bago na ngayon ang ombudsman na si Ombudsman Boying Remulla, mga kababayan. At yan, talagang seryoso na ngayon itong si former Senator Trillanes na sasampahan ng kaso itong si Bong Go and his family. I think kapatid at tatay, yan. Mga kababayan, tama lang itong ginagawa ni former Senator Trillanes. Kaya saludo tayo kay former Senator Trillanes sa kanyang ipinamalas. Walang katakot-takot, talagang nilabanan niya ang Duterte habang nasa peak siya sa kanyang power itong si Duterte. Hindi po siya natakot. Tinatawag nilang sundalong kanin. Pero mga kababayan, yung palang sundalong kanin ang makakapagpakulong kay Digong Duterte sa <laughs> ICC, mga kababayan. Kaya ako'y natatawa na masaya. Talagang lumabas. Nakilala itong si Senator Trillanes na siya pala ay talagang hindi takot. Talagang matapang, brave enough para habulin itong si Digong. Tama yung sinabi niya na pagkatapos mo sa pagkapangulo, ipakukulong kita. And it did happen, mga kababayan.
So yan, ngayon naman, since matagal siyang nagngingit-ngit kay Bong Go dahil hindi siya makaporma noon nung si Ombudsman Martires ang nasa pwesto. Ngayon na. Ngayon na yung panahon. This is the right time para habulin hindi lang si Bong Go, lahat, lalong-lalo na si VP Sara Duterte at mga kapamilya, lalo na yung si Pulong, and lahat ng alipores ng mga Duterte, sila Aguirre, etc., etc., sila Roque. Dapat lang na panagutin na. Tapos na ang maliligayang araw ng mga Duterte. Sabihin na nating wala na. I don't think so na makakabalik pa sila sa Malacanang. I don't think. Gagawan at gagawan yan ng DOJ, ng Ombudsman, sasampahan ng kaso itong si Sara Duterte at hindi na po siya mako-qualify para tumakbong presidente sa 2028. Hindi pa ako naniniwalang meron pang hope na natitira kay Sara Duterte. I think, mga kababayan, ang tingin ko po dyan ay maipapako si Sara Duterte. Maikukulong, maibibilibid, mga kababayan. At hindi na po siya makatakbong pangulo sa 2028. Mga kababayan, hindi po yan political persecution. Hindi yan pagpe-persecute sa mga Duterte. Hindi ito politically motivated, mga kababayan, dahil meron naman silang mga kaso. Meron silang mga kasalanan at malalaking ebidensya laban sa kanila. Kaya mga kababayan, hindi po ito political persecution at sila ay ginigipit. Yan lang po ang very common na depensa ng mga Duterte. Di ba? Yan po ang lagi nilang sinasabi na sila po ay ginigipit. Yan, yung pong mga malalapit kay, meron po silang kaso. Yan ang dahilan. At malalakas, malalaking ebidensya laban sa kanila. Kaya, again, ulitin ko. Lagi ko po itong sinasabi kada mag-vlog ako. There's no political persecution involved here dahil meron silang kasalanang nagawa sa bayan, sa gobyerno. Sila ay nagnakaw, nagpapatay ng mga tao, nagnakaw sa kaban ng bayan, at marami pang mga violations sa Constitution. Mga kababayan, saludo, saluduhan po natin. Deserve ni former Senator Trillanes ang isang pagpupugay dahil ginawa po niya ang nararapat. Siya ay makabayan, siya ay isang makapilipino. Kaya excited na tayo, mga kababayan. Excited na tayo na kalkalin ng Office of the Ombudsman Itong mga records, itong mga financial records ng mga Duterte, record ni Bong Go, record ni Vice President Sara Duterte. Excited po tayo. Mga kababayan, wag na po nating palampasin ito. Since inumpisahan na natin, the President is doing his part para sa flood control projects, idire-diretso na natin. Ginagawa na niya yung parte niya para imbestigahan ang mga anomalya, mga korupsyon. So, idiretso na natin. Dire-diretsuhin na natin itong mga Duterte na nanggahasa sa ating bayan. Yan. Dire-diretsuhin na natin. Suportahan po natin ang move ni former Senator Antonio Trillanes laban po sa pamilyang sumira sa ating bansa. Ayan. So ngayon, mga kababayan, mukhang marami pong pinagdadaanan ng mga Duterte. Sigurado pong patong-patong na cases ang ifa-file laban sa kanila. Ganun na rin sa kanilang mga malalapit na allies, sila Bato, sila Bong Go, sila, basta po yung mga malalapit sa Duterte. Si Harry Roque nga. Guilty yan kaya tumakbo, <laughs> mga kababayan. Alam nyo, kung hindi ka guilty, hindi ka tatakbo. Dahil malinis ang konsensya mo. Kagaya ni Leila de Lima. Hindi siya tumakbo dahil alam niya malinis siya. Pero si Harry Roque, alam niyo mga kababayan, ano yan? Guilty yan. Without thinking, mga kababayan, guilty. Kaya po siya tumakbo dahil alam niyang meron siyang nagawang kasalanan sa mga Pilipino. Sana, dapat nang gumising na ang mga DDS dahil wala na. Tapos na ang laban. Ang mga Duterte sigurado, wala na. Si Digong sa The Hague, hindi na yan makalalabas pa. Mahabang proseso and I believe na he will be convicted sa The Hague. Kalaban mo ang kulturang puti, wala kang kalaban-laban dahil legal magtrabaho ang mga yan. So hindi pwedeng i-bribe, hindi pwedeng kausapin. Wala. Talagang kung guilty ka, guilty ka talaga sa kanila. Wala kang laban. Kaya itong si Kaufman, kahit sabihin na nating pinakasikat or pinakamagaling na abogado, kung ang kalaban naman niya ay mga malalakas na ebidensya, wala yan. Useless si Kaufman, mga kababayan. At natuto na rin magsinungaling, natuto na rin mag-fake news tong si Kaufman. And he's working closely with VP Sara Duterte. Alright, mga kababayan, shout out po sa lahat once again. At marami pong salamat sa pagdaan sa aking pong napakaliit na YouTube channel. Ingat po tayo lagi. Babu!